Lagi rin bababad yung paa mo sa sapatos mo or nagkakaroon na ng amoy yung paa mo. Hindi mo alam kung ano yung mga safe or yung mga bagay na pwede mong gawin para mawala yung amoy mo sa paa. So, eto. So, yung isa dito, eto. Paubos na yung laman. And etong dalawa is yung natitira. So, eto yung ginagamit ko lagi. As in talaga paubos na yung laman. Ganito yung ano niya. <laughs> Ayan, mi. Ang bango niya rin, hindi yung amoy na matapang. Amoy powdery lang siya. And super bango. Parang bata. Amoy bata na yung mga kulo ng mga bata. Ganun. Be, super ganda neto kung ikaw ay nagpapawis yung paa, nangangamoy hindi maintindihan. 'Di ba? Merong ganong paa. And hindi naiiwasan yun, lalong-lalo na kung may trabaho ka, pumapasok ka, and sobrang tirik yung araw, biglang umulan, tas nabasa yung paa mo. For the baho, malala. So, ito yung masasuggest ko sa inyo na spray. Yan, foot spray. So, ginagamit ko siya before ako mag-ano ng paa. Before ako, sabihin natin, mag ano ng paa sa sapatos. Ini-sprayan ko yung sapatos. And then, ini-sprayan ko rin yung paa ko after. So, ito lang siya, me and B. Swear, ang ganda nito. Ilagay nyo na to yan sa bahay nyo. Para naman, ay, mawala na mababahong paa pag ninisplay yung sapatos.